Hello mga mare at pare! Welcome again to my vlog!
At ito na nga mga mare, i-reveal ko na nga kung anong klaseng korona yung tinutukoy ko sa una kong video. Tapusin hanggang dulo!
Sa puntong ito nga mare ay paakyat na nga kami sa bundok na kung saan doon isasalin sa akin ang korona. Napapaisip ba kayo kung ano yon or natatawa ba kayo kung anong klaseng korona yon? Well, hintayin nyo lang mga mare.
Alam ko nakakatawa yung term na ginamit ko pero hindi ito basta-basta.
Salinlahi nga ito mga mare. Bago ang lahat mga mare, bibigyan ko muna kayo ng isang trivia.
Dito nga sa daan na ito mga mare, ay ito nga pala yung daan patungo sa bundok namin noon. Sinasama nga kami ni tatay na pumunta sa bundok noon nung mga bata pa kami para tulungan siyang magtanim ng mga sari-saring gulay, palay at saka mga prutas. Siguro mula sa bahay hanggang sa bundok ay mga tatlong kilometro ang layo. Kaya kapag isasama kami ni tatay noon sa bundok, kailangan maaga kaming gigising para nga makarating kami agad sa bundok. Minsan nga ay natutulog na rin kami doon dahil merong ginawang munting kubo yung tatay namin noon. At ito na nga mga mare, malapit na kami sa aming destinasyon. Ngayon na nga lang ulit ako umakyat sa ganitong bundok, kaya naman naninibago ako. Hindi na yata sanay yung paa ko sa paglalakad sa bundok. Ang madadaanan kasi dito mga mare ay hindi naman purong lupa. May mga malalaki din bato na mas malaki pa nga sa akin. Kaya kung di mo nga aayusin ang paglalakad ay mahuhulog ka nga sa bangin. Dito nga ay kinakabisado ko na itong daan dahil sa mga susunod na araw o linggo ay ako na ang mag-aayos at mag-aasikaso nito. At ayan mga mare, nakarating na nga kami sa aming destinasyon. Yung korona nga palang sinasabi ko sa inyo ay ang korona ng responsibilidad. Mabigat siya mga mare at hindi nga basta-basta itong responsibilidad na pinasa sa akin ng kuya ko. Dahil nung nabubuhay pa si tatay ay siya noon ang nag-aasikaso dito sa tubig namin. Pero dahil wala na nga siya, si kuya ko na ang nakatoka. Ngayon naman, dahil may mga importanteng gagawin ng kuya ko, sa akin naman niya ipinasa ang responsibilidad na ito. At ngayon mga mare, nakita nyo na kung saan nanggagaling ang tubig namin. Ito nga ay kailangan linggo-linggo kung lilinisan kasi nga maraming nahuhulog na mga dahon. Kanina nga habang papunta kami dito ay nangihina nga ako dahil ang layo-layo nga. Pero kailangan, kailangan kong magtiis at magsakripisyo para rito. Dahil kung hindi ko ito aayusin, wala kaming magiging tubig.
Wala kasing ibang aasahan kundi ako lang.
At ngayon, nasagot ko na ang inyong mga katanungan. Kung umabot ka nga sa dulo ng aking video ay muli akong nagpapasalamat. At muli niyong abangan ang mga susunod na kabanata ng aking buhay. Paalam!